Yan. Tol. Mapagpalang araw po sa inyo lahat. <coughs> Pasensya po. Ilang araw na po akong walang upload, tol. Dahil na-ambush po ako, tol. Hinabol ako ng 20 katao, tol. Buti. Ganito yung nangyari, tol. Nakaapak ako ng landmine, tol, sa aking pagtakbo. Dahil di ko sila maubos, sobrang dami nila, 20 katao sila. Tumilapon ako, tol. Wala akong malay. Kaninang umaga pa ako nakagising. <coughs> Pasensya po sa inyo, tol. At sa awa ng Diyos, tol, nagkausap kami kanina ni Raul Rulyo, yung bandidong tumulong sa akin habang ako'y nabibihag noon. Pero ngayon, tol, hindi po ako nabihag, tol. Tinago po ako ni Rulyo. Kasi kinuha daw ako ni Rulyo. Kasi iniwan ako ng mga bandido, tol. Dahil akala ng mga bandido ay patay na raw ako. Kasi hindi na daw humihinga. Pero sa awa ng Diyos, tol, dito po tayo. Buhay po tayo, tol. At ang sabi rin sa akin ni kaibigang Rulyo na bandido, meron daw boses ng duwende na tumutulong sa akin, tol. Gutom na rin. Gutom na gutom na rin ako, tol. Pasensya po talaga, tol, kung di na ako naka-upload. Nalobat din kasi yung cellphone ko. Sabi ni Rolio sa akin, nalobat daw yung cellphone ko. Chinarge niya doon sa bahay ng isang bandido na may solar na pwede makapag-charge ng isang cellphone.
Kaya wala na rin tayong load, tol. Nandyan po sa labas si Rulyo. Doon daw sa unahan si Rulyo nagbabantay. Pero sinabihan ko siyang kapag meron siyang mga vlogger na nakikita, umiwas lang at sabihin na nandito ako. Sabi ko sa kanya, huwag kang makisawsaw. Kung magkaputukan na, huwag kang sumali, umalis ka. Para hindi ka mapatay ng mga kasamahan ko. Tol. Na mapatawad niyo po ako. Sobrang hirap po ng sitwasyon dito, tol. Tol, sana mabigyan niyo po ako ng load para makontak po yung kasamahan ko at malalaman ko po kung ano ng sitwasyon din nila sa bawat upload nila, tol. Hindi ko alam, tol, kung anong nangyari sa aking katawan, bakit may mga bilog-bilog. You know, may mga bilog po yung katawan ko, tol. Hindi ko po alam kung anong nangyari dito. Kasi ilang araw na rin akong Nakatago dito. Sabi ni Rulyo sa akin, galit galit. Galit daw yung mga commander nila. Marami daw silang bandidong pinapatay dahil sa pag-aakalang ako daw yung bandido na nagpapanggap, kaya pinapatay na yung ibang bandido. Nagpakamalan sila na ako. Kaya sobrang laki ng galit ng mga commander nila. Dahil hindi daw nila ako nakita. Hindi ko na po alam ang buong pangyayari, tol. Sobrang dami talaga. Sa akin, sabi ni Rulyo, sinabihan niya lang ako, tol, na kapag makahanap na siya ng tiyempo talaga, sasama daw siya sa akin sa baba, sa patag, di na daw siya dito sa bundok. Dahil yung pamilya niya, wala na raw. Pinatay na daw mga commander. Tol. Ano, tol? Tulungan mo ako, tol. Pagkain, tol. Load lang, tol. Sana meron tayong matulong kay Rulyo. Sa unahan, tol, merong mga, sabi ni Rulyo sa akin, huwag lang talaga akong gagawas kung anong mangyari. Huwag daw akong lalabas dito sa pinagtataguan ko. Kahit ano daw yung maririnig ko, hayaan ko lang daw. Basta huwag lang daw akong lalabas dito. Dahil nandyan daw sa unahan, meron daw mga kalaban dyan. Meron daw mga bandido dyan sa unahan. Hanggang dito lang daw ako. Dahil si Rulyo lang din naman yung nakakapag-alam kung saang area to, mga ka-idol.
Oh. Hindi ko alam, tol, kung anong nangyari talaga sa akin. Ilang mga ilang araw. At sa awa ng Diyos, tol, nabubuhay pa ako. Biruin niyo, tol, 20 katao yung humabol sa akin. Naka-20 si Rulyo. Buti, nakilala ko ni Rulyo, tol.